Gaano katindi ang love scene mo rito kay Sarah at papaano mo siya mako-compare dun kay Eunice?
Ah, mas matindi po yung love scene po ni, ah, namin ni Eunice po kaysa kay Sahara po, eh.
Oo. Kasi?
Ah, kasi medyo parang kay Eunice po dun po ata ako ano, parang nawala po nawala po ako sa focus, parang nadala po ako dun sa ano, sa ano po namin, sa scene po namin kaya ah, yun po hindi ko na po naiwasang mag-init yung katawan ko.
Mhm. Mag-init yung katawan mo, as in talagang eh eh, yun sa pelikula yun.
<laughs> Ah, yes po.
Pero sa tunay is dun sa yung sa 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 tunay na na nangyari sa'yo, nag-init ka rin ba kay Eunice?
Ah.
Hindi mo na maalala?
Ah, hindi ko na maalala po, eh.
O sa da
Pero nag-init din po ako nung ano po, parang meron po kaming ano, ah, parang may sample lang po na ano, parang orgy lang po na marami po kami. Tapos hindi pa naman po shoot yun, pero parang ano lang po namin, parang prinactice lang po namin yung ano.
Sa practice nag-init ka.
Ah, dun po talaga hindi ko po ma hindi ko po talaga naiwasan po dun kasi mas ano po ako, eh, mas hi mas, ah, mas anong tawag tawag dito? Pas 'pag nasa ano po kasi ako shoot, parang medyo may kaba ng konti kaya medyo hindi po gano'n.
Mm, mm, mm.
Pero 'pag nasa ano po, kami-kami lang po dun sa kwarto kung sakali, talagang madadala ko po sa ano, sa
Tas nakita mo pa yung ibang mga babae, o kayo lang?
Opo, kami lang po.
Ah, kayo lang wala ng ibang mga babae dun sa orgy, talaga? Bongga naman. So paano yun Chad 'pag gano'n 'di, ah, kawawa naman si Junjun kasi naiipit siya.
Ah, ganun po talaga, eh, wala po tayong magagawa. <laughs>
As in hindi mo naman siya nire-release after?
Nire-release ko lang po, ako ako na lang po mag-isa kung sakali.
Mag-isi mag-isa 'pag, ah, after nun.
Ah. Opo, opo.
O kasi mahirap para sa sa babae madali lang, eh, pero sa lalaki kasi medyo meron yatang psychological effect kapagka hindi mo nai-release, hindi ba?
Opo, meron po.
Nandudun kasi parang nandudun yung yung kulo or something.
Tama.
Ikaw ba?